Hello, Ma. Pauwi na po kayo? Sige po. Opo, may online class pa po ako ngayon. Sige, Ma, ingat ka po. Sige, sige, Ma. Magandang umaga sa ating lahat. Handa na ba tayo sa bagong aral na ating tatalakayin? Ngayon ay tatalakayin natin ang mga isyung panlipunan. So, meron bang makakapagbigay sa akin ng isang halimbawa ng isyung panlipunan?
Sirang relasyon sa pamilya.
Tama.
Pang-aabuso sa mga kabataan.
Tama. Ang inyong mga binanggit ay mga halimbawa ng isyung panlipunan. So, ngayong araw na ito ay meron akong ibabahagi na isang kwento na naglalaman ng mga isyung panlipunan. Handa na ba kayo?
Si Marie ay isang masipag na estudyante. Nais niyang tuparin ang pangarap ng kanyang mga magulang na sumakabilang buhay na. Nag-iisa na lamang sa buhay si Marie.
Eve, panigurado talaga akong ikaw ang nakakuha ng pinakamataas na marka sa pasulit noong nakaraan.
Oo naman, ako pa.
Di ba?
Yeah. Tiyak na tiyak, ikaw talaga ang magta-top 1 dito sa ating pasulit na ito.
Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang resulta ng inyong pagsusulit noong nakaraan. Sabik na ba kayo malaman?
Yes, ma'am. Sabik na sabik na talaga kaming malaman kung sino o ano ang resulta ng aming pasulit ngayon dahil alam na natin kung sino talaga ang magta-top. Di ba? Di ba, guys?
Yes. At ang nakakuha ng pinakamataas na puntos ay si
Yes.
Miss Marie Amuja.
Ma'am, I object. Bakit siya yung nakakuha ng pinakamataas na marka? Nag-cheat siya sa exam.
Ma'am.
Bakit ganon? Bakit ganon yung nangyari?
Alam mo, Miss Eva, sigurado akong tama ang aking pagwasto sa inyong mga pagsusulit. Sa susunod ay mag-aral kayo sa tungkol sa Kabanata 8 at mapapayo ko lang sa iyo ay gayahin natin si Miss Marie na nag-aaral ng mabuti upang makakuha kayo ng mataas na marka. Yun lang at paalam.
Naging malupit si Eva at Elaine kay Marie dahil sa inggit at inis.
Ba't ganun? Ba't siya mataas na marka?
Ayun po.
Tama na yan!
Si Patrick ay matagal na ring may gusto kay Marie.
Hatid na kita.
Kaya ko ng sarili ko.
Naging mailap si Marie kay Patrick dahil sa ayaw nitong mapalapit sa mga lalaki.
Masyadong pabida si Marie. Nakakainis.
Kaya nga, akala naman kung sino.
Porket siya yung nakakuha ng pinakamataas na marka. Kakailita. Ewan ko ba? May araw rin siya sa akin.
Baka naman may pinaplano ka na naman dyan, ha?
Talaga? Siyempre naman. Tayo na.
Palabasin niyo ko dito!
Diyan ka lang! Deserve mo yan! Masyado kang pabida!
Parang si Marie yun ah. Marie, ikaw ba yan? Marie! Marie, okay ka lang? Marie! Sino gumawa nito sa'yo? Marie!
Okay lang ako, salamat. Ano mo ko?
Ganyan ka ba magpasalamat?
Isang araw sa tirahan ng pamilya ni Patrick, mayroong naganap na tuluyang magpapabago sa kanyang buhay.
Ay, nakapagod sa akin na lang lahat ng trabaho. Galing pa ako ng pagod, tapos wala pang nakagawa sa mga gawain dito. Baka maaga lang. Bakit may tsinelas na pagkain? Bilisan mo magbihis, baka maabutan tayo ng asawa mo.
Mga hayop kayo!
Ano ba?
Jane!
Ikaw! Walang hiya ka?
Pagkatapos ng ginawa ko sa'yo, minahal kita ng totoo?
Ayoko na sa'yo, Jane!
Bakit? Ano bang pagkukulang sa akin na nakita mo sa babaeng ito?
Mag-ayos ka kasi para hindi maghanap ng bago yung asawa mo!
Wow! Ang ganda-ganda mo, te! Ha? Walang hiya ka? Ha? Walang hiya ka!
Jane! Hindi mo ba nahahalata? Ayoko na sa'yo! Halika na, Daniela.
Gumuho ang buhay ni Jade. Hindi niya alam kung saan siya nagkulang. Kaya ginawa naman niya lahat para sa kanyang pamilya.
Pa, nandito ka na pala. Saan tayo? Pa, sino yan? Pa! Ma! Ano nangyari sa'yo? Sino yung kasama ni Papa?
Masanay ka na nawala ang tatay mo.
Ano, Ma?
Sumama na siya sa babae niya.
Teka lang! Tsinelas ko!
Nakakita ka, Ma!
Tama na yan!
Ang dati ay masayang pamilya na puno ng pagmamahal ay biglang nagiba ng dahil sa isang pagkakamali. Napuno ng puot at hinanakit ang puso ni Patrick. Nalulong siya sa bisyo at palaging wala sa sarili.
Medyo gagabihin na po ako ngayon kasi may project pa kaming gagawin.
Mare!
Ano ba?
Si Marie! Tulungan natin siya!
Nandiri sa sarili si Marie. Hindi niya matanggap ang nangyari.
Marie, napansin kita kanina na parang wala ka sa iyong sarili.
Pasensya po, ma'am.
Bakit, may problema ka ba?
Nung nakaraang buwan po kasi, ma'am, pinagsamantalahan ako ni Patrick.
Ano? Alam na ba ito ng pamilya mo?
Wala na po akong pamilya, ma'am.
Nalaman niyang siya ay nagdadalang tao. Hindi niya ito matanggap. Hindi niya kayang mag-alaga ng batang bunga ng panggagahasa.
Miss, okay ka lang? Anak, ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka nagpupunta sa simbahan at nag-iiyak?
Nahasa ako sa kaklase ko. Buntis ako.
Ba't ka hindi nagsumbong sa mga pulis?
Papatayin niya raw ako.
Ba?
Gusto ko nang magpakamatay.
Alam mo anak, huwag kang mag-isip ng ganyan, anak. Dahil lahat ng problema may solusyon. Hindi ka naman pababayaan ng Panginoon. Kung siguro ngayon, marami kang hinanakit sa buhay, marami kang alalahanin, pero kung kasing lapit lang ng tuhod ang iyong mga problema, lumuhod ka lang sa Diyos, anak, at tiyak na tiyak, hindi ka niya pababayaan. Darating ang panahon na nagsusumakit ka ngayon, darating ang panahon na bibigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na makatikim ng saya sa buhay at darating yan sa buhay mo. At magdasal ka lang, anak, huwag mong gawin na magpakamatay ka dahil hindi yan ang tamang solusyon sa buhay upang tayo ay umunlad. Alam mo anak, dapat natin gawin, eh, manalangin tayo sa Diyos, magpasalamat at humingi ng biyaya upang tayo ay magkaroon ng magandang kinabukasan sa ating buhay.
Salamat, Father. Mauna na po ako.
Hindi pwedeng hindi ako magsumbong sa pulis. Dapat kong tawagan ng pulis. Hello?
Tao po! Tao po! Nandito ba si Patrick?
Bakit? Ano po?
Sir, may warrant of arrest po kayo sa panggagahasa, sir.
Ha? Ma! Ma!
Sandali lang! Saan mo dadalhin yung anak ko?
Punta na lang po kayo sa presinto, ma'am.
Bakit? Ano ginawa sa kasalanan ng anak ko, ha? Anak! Anak!
Presinto lang po, ma'am.
Anak! Anak!
Nang mabalitaan niyang nadakip na si Patrick, lubos ang kanyang pasasalamat sa Diyos at tinanaw niya itong utang na loob kay Father Alvin. Lumipas ang mga araw at hindi pinabayaan ng Diyos si Marie at naging mas matibay pa ang kanyang relasyon sa Panginoon. Tinanggap ng buong puso ni Marie ang bata sa kanyang sinapupunan dahil wala naman itong kasalanan.
Ngayon, maaari niyo bang hulaan kung ano ang pangalan ng bata dinadala ni Marie Amodia? Ang ipinangalan niya sa kanyang anak ay Maria Elisa Amodia. Oo, ako ang bunga ng panggagahasa ni Patrick kay Marie Amodia.